Mga kasayan, meron lang tayong bibigyan ng konting kaalaman about sa overcharging. Basahin mo yung kasayan natin at shoutout mo na rin.
Shoutout kay Jomar Pasol. Kasayan, naglagay ako ng voltmeter sa X R M one ten ko. Tsaka bago ang battery pag na, nag-on ng susi twelve point seven. Ang voltage pag nag-start, not pag, voltage pag nag-start na thirteen point six.
Yan.
thirteen point six kaso pag ni-rev ko na pumapalo na ng fifteen to sixteen volts. Normal pa po ba yun kasayan o, o overcharged?
Ito siya kasayan. Bali kasayan, ang naranasan ko kasi dyan sa ganyan, hanggang fifteen point three, okay na okay, wala pang napundi. Pero meron pa pala siyang isang ano, isang ano kasayan na. Meron pa pala siyang isang ano, kasunod. Ito siya oh. Hindi na gumagana ang voltmeter ko kasayan. One day lang sira na. Tinest namin kanina yung battery gamit ibang voltmeter, twelve point seven. Pero nung ni-rev, fifteen, fifteen to six pa rin. Sabi ng mekaniko, normal lang daw. Malakas daw mag-charge motor ko. Kasayan, no- magiging normal yung kasayan kung ano, kung walang napupunding ilaw, hindi umiinit ang battery, at saka wala, wala siyang mapupundi. Walang mas, walang masusunog na wire, walang mangingitim na wire. May maraming paraan para malaman kung overcharging. Ito siya.
Be careful when you drive.
Siya kasayan ha. Papakita ko sa inyo kasayan yung overcharging. Ako na. Ito siya. Pansinin nyo kasayan ha. Yan ang overcharging. Yun niya ha. Yung voltahe niya. seventeen, eighteen. Overcharging yan kasayan ha. Ito yung normal charge. Yan lang dapat siya kasayan. Kahit ipilit natin siya, yan lang siya kasayan. Yan ang tamang charging. Nasubukan ka na kasayan dyan hanggang ano, hanggang fifteen point three. Wala siyang nasira. Pero ang sabi niya, nasira yung voltmeter. Kung overcharging ang ating motor, talagang masisira siya. Ito yung tip niyan. Dito, tutok mo sa battery.
Pag nagbiyahe ka ng isang oras na tuloy-tuloy, pagpalagay na natin na isang oras o dalawang oras, hipuin mo yung battery mo. Pag yung battery mo ay nahihipo mo siya ng matagal, ibig sabihin okay yung ano mo, okay yung charging mo. Pero pagka yung battery mo hinipo mo na napapaso ka na at hindi mo na siya mahawakan ng husto, yun ang hindi na, hindi na normal. Ibig sabihin may posibilidad na puputok yung battery mo. At marami kang sisirain. Ito yung mga unang masisira dyan. Tutok mo rito. Kasaya na. Dito, dito. Ayan. Ang unang masisira dyan, kadalasan nasisira, yan. Yung mga primera, segunda, tercera, kwarta. Yung mga ano. Tutok mo lang doon. Ayan, dito. Ayan. Ito, X R M one ten din to kasaya na katulad ng motor ng nag-comment sa atin. Ayan siya, oh. Yan ang kadalasan unang nasisira, yung mga peanut bulb. Tapos yung ating mga signal light.
Turn left.
Yung mga signal light natin, yan ang mga unang nasisira. Tapos headlight, tail light, yun ang mga masisira sa overcharge. Ngayon, paano malalaman pa na overcharge ang iyong motor? Ito pa yung isa. Lipat tayo sa kabila. Ito yung mga idea kasaya na na-overcharge yung motor natin ha. Ito siya kasaya, no? Yung mga wire ng motor natin ay nasusunog siya. Yan yung malalaman na nag-overcharge din yung ating motor. Ayan, no? Kulay itim yung ating mga wire. Dapat hindi ganyan yung kulay natin. Yung kulay tanso dapat siya. Ibig sabihin overcharge. Ito, kaya pinapalitan natin ng gantong charger. Ito siya kasaya, no? X R M one ten, bagay na bagay sa kanya yung ano, yung T T G R. T T G R pwede mong gamitin o yung T M X one five five. Eh, T M X Alpha one two five. Ito yung reading ng T T G R ha. O ito, ito yung charger na to. Patayin mo muna yung ano natin.
Please make your alarm system.
Ano dyan? Patutok mo rito. Yan. Ito. Gumagamit tayo nito.
Ito ha. Pansinin nyo kasi na gagamit tayo ng multimeter. Ito yung sinasabi na, ito yung sinasabi ko sa inyo ha, na kung hindi kayo kumbinsido sa isang pang-test nyo, gamit kayo ng multimeter. Siya, ang reading nito, twelve point five, twelve point six. Ito ang reading naman nito. Ilan ang reading niya? Oh, oh, twelve point six. twelve point six yung reading niya. Yan. twelve point six six. twelve point five. Okay, may, ayan, twelve point six. Magkadikit lang yung reading nila, may isang ano, may isa silang diferensya. Ito ang gagamitin natin ngayon dyan ha. Ang nakalagay dito sa X R M one ten, pwede nyo gayahin to ha. Pero ito kasi full wave tong ano na to, motor na to. Yan. Naka-idle lang siya, hindi tayo nagre-rev. Pag nag-revolution tayo, okay siya tayo. Hindi siya tataas ng ganon. Hindi tataas kasi yung ano natin. Oh, ayan ha, hindi tataas siya kasi ngayon pag magcha-charge yan, mamaya tataas pa yung reading yan. Tayo sa kabila.
Be careful when you drive.
Reading twelve point six. Doon, ilan? Ito, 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 yung harap. twelve point nine, thirteen. Oh, dito. Ayan siya kasay na, oh. twelve point eight. Tutok mo, tutok mo. Ayan, twelve, ayan, thirteen. Oh, thirteen. twelve point nine, twelve point eight, naglalaro, thirteen point one. Ayan, sa kabila. Yan. thirteen point one, thirteen point two.
Ayan siya kasayan ha. Tapos dito sa kabila. O, pansinin nyo kasayan ha. O. Revolution mo. Kaya kasayan dyan ang readingan niya, thirty, ano. Okay siya. Magkalapit lang sila ng reading. O, okay lang siya. thirteen point one, thirteen point two. Okay. Okay lang yung reading ng ating voltmeter kasayan na okay na okay na. Ito yung sinasabi sa inyo na hindi siya overcharge. Walang overcharge. Ang overcharge ay siya kasayan, no? Yan ang overcharge. Ayan, overcharge yan. Sunugin ang ating battery pati mga wire. Ginagamit lang yan pag nakabukas lahat yung load. Pina-fast charge lang siya. Ito kasayan ha. Pag tumagal, hipuin nyo ito, mag-iinit to. Mag-iinit siya ha. Yun ang magiging problema ng ating ano. Ano. Wala. Kahit tumagal siya ng isang oras, dalawang oras, kahit isang araw na biyahe, hindi siya mag-iinit. Pero yan, isang oras pa lang, pagka inaipo nyo na napakainit na, ayun na. Ang pinakamagandang solusyon, magpalit kayo ng charger. Ito na, na-charge na natin to. Ito, na-charge pa natin yan ha. Mas malakas na ngayon yan. Kasi nakarga na siya eh. Kaya na siya ngayon kasayan, no. Kanina ay ilan lang. Eh, naka-idle lang siya oh. Kasi nakarga na ha. Yung T P G R ang ginamit natin dito. Pero yung nag-test ako ng maraming regulator sa X R M one ten, ang hindi nag-overcharge, ang hindi nag-overcharge yung kasayan yung ano, yung T M X Alpha one two five. Ito, ginamit ko dati to. Ito. Ginamit ko dati sa ano to ha, sa X R M one ten na hindi naka full wave, nag-overcharge siya. Ito, nag-iinit to kasayan ha. May comment din tayo dito. Nag-comment kung normal lang ba na nag-iinit. Normal lang siya kasayan na nag-iinit. Kasi pag di yan uminit, ibig sabihin sira siya. Hindi siya gumagana. Kailangan nakadikit sa bakal. Kaya sa bakal ha, para yung init niya eh na ano, mabilis siyang lumamig. Normal lang to na umiinit yung ating charger. Ngayon, itong charger na to, pwede mo tong gamitin. Pwede kang gumamit dito. Yan. Pwede kang gumamit ng ganitong charger ay yung five wires. Oh. Pan T M X.
Ayan o. Ito po dyan o. Malinaw. Kita. O, ayan ang kasayan, pwede yung gamitin yan ha. Para hindi mag-overcharge yung inyong motor, para sigurado tayo na walang masisira. Kaysa naman sa ganyan, marami siyang masisira. Kasi yung pagkasira ng voltmeter, yung pagkasira ng voltmeter kasayan, eh, isa sa dahilan yan. Isa sa dahilan kaya nag-overcharge yung ano, hindi maganda yung charging.
Be careful when you drive.
Nabibigla, nabibigla yung kanyang pagka-charge, kaya pagka ganon. Siya kasayan, oh. Kahit magbilid kayo kasayan ha, pansinin nyo ha, hindi siya nagpi fifteen. Pero kung mag, kahit mag fifteen point three yan, okay lang yun. Wala naman na, na ano na ano. Wala naman tayong na pupunti na ilaw sa twelve point three. Ay sa fifteen point three. Pero yung sixteen kasi kasi hindi ko pa nasubukan, kaya pwede mo obserbahan para alerto ka na. Walang mapupunding mga ilaw at saka hindi mag-iinit ang battery mo. Okay lang gamitin mo yung sixteen. Pero pag uminit na yung battery mo at may napundi ng mga ilaw, eh, magpalit ka lang ng regulator para sigurado. Hanggang dito na lang mga kasayan. Salamat sa panonood.